Guys, I'm back. This is MB TV and welcome to my channel. Okay? So, good morning sa inyo dyan. Good evening sa ibang lugar. Ayan, nandito na naman po ako at gusto ko i-share sa inyo itong aking gagawing video dahil po mag-walking po ako ngayon. Okay? So, samahan niyo po ako sa aking pag-walking at syempre po, i-share ko rin po sa inyo yung magagandang tanawin po rito. Okay? So, i-share ko po sa inyo dahil yung mga kapitbahay ko po, mga neighborhood ko, talagang nagagandahan po yung kanilang mga decorations po para sa nalalapit na Halloween. So, gusto ko lang po ito i-share sa inyo guys at mamaya din kapag mag-start na yung mga pailaw-ilaw nila, i-share ko rin po ito sa inyo. Okay? So, dahil ngayon ay maaga pa lang, samahan niyo muna ako sa aking paglalakad. Come on, let's go guys! So, umpisahan po natin guys dito sa aming kapitbahay. So, ayan, makikita nyo na yung kanilang mga decoration dito. Ayan. Diba? Mga nagagandahan. Ayan, may mga ano na sila rito. So, ito yung aming kapitbahay uli. Ayan, ang cute ng mga decoration nila, diba? Walking, walking, exercise. Yan ang huwag natin kalimutan sa ating mga sarili, ang mag-exercise. Ito pa isa, ang ganda. Oh. Ayan, di ba? Kala mo talaga totoo. At syempre, doon sa kabila, kung makikita nyo, ayan din ang kanilang mga decorations. Uy, merong gwardiya dito. Ayan, ingat ka dito sa pagdaan sa gabi dahil baka may kakalabit sa'yo. At syempre, kung napapansin nyo, ayun, sa pinto nila, ang ganda rin ng decorations. Dito, pagandahan po talaga sila rito guys, ng kanilang mga decorations. Kami lang ang wala. Medyo tamad lang. Ayay. Ay, di ba meron silang ganyan? Kakatakot. Ay, look at this. Oh, ang cute din ang mga decoration. So, ayan, kung nakikita nyo. Ayan, may maraming mata. So, ayan, ito maganda rin. Yan, ang ganda rin ng decorations nila. Yan, may nagbabantay. Huwag kang pumasok dyan kung hindi, lagot ka. O, diba? Ang cute. <laughs> Yan. Siyempre. At ito pa. Yan. May nakabitin pa rito na bungo. Naku, nakakatakot. Ayan, siyempre.
Ayan, ang ganda ng decoration nila. Wow, hanip. O, diba? Ganda. <laughs> Ticket. <laughs> Ayan guys, ayan, nakabalik na po tayo at syempre ang ganda-ganda ng pakiramdam na nag-walking tayo at nakita nyo na yung kabuuan ng mga dekorasyon nila. Syempre po, hindi ko pwedeng ipagpaliban ito na isi-share sa inyo. Mamayang gabi, makikita nyo po ang kabuuan, lalo na po paggabi na makikita nyo yung kagandahan po ng kanilang mga ilaw-ilaw. Okay? So, ito lang masasabi ko sa inyo. Huwag kayong umalis dyan guys at hindi pa tapos ang video na to, isi-share ko pa sa inyo hanggang mamayang gabi ang mga video. Okay? So, stay tuned! So, ayan, kung makikita nyo. Ayan, di ba ang ganda ng decoration? May bungo pa. At siyempre, ayan, nakakatakot. <laughs> So, ayan, kung makikita nyo. Ayay, nakakatakot. <laughs> Ang ganda ng decoration nila. Ay. Ayan, may tumutunog pa po rito.
O, di ba? May tumutunog pa. Gumagalaw pa, oh. <laughs> Ayan, wag na wag kang lumapit dyan. At ikaw ay tatakutin. O, diba? At syempre, may malaking gagamba. Ayan, kung nakita nyo yung malaking gagamba. Ayay.
Ayan, punta naman tayo rito. Oh, ito may malaki pang gagamba rito, oh. May bahay ng gagamba at ang dami nilang gagamba. Ayan, dyan sila nakatira, oh, di ba? Ayoko sa gagamba. At syempre, ito puntahan natin to. Napakaganda ito. Ito yung gustong-gusto kong decoration din dito. Ayan, kung nakikita nyo, oh. Talagang ang ganda tingnan. Lalo na sa gabi kapag dumadaan ka dyan, napakaganda po talaga ng decoration nila. So, ayan po. Oh, ang dami. Pinaghihirapan talaga nila yan, iba. Ganito sila. Ganito sila rito sa Amerika. Ay, ayan, nakakatakot pa yan, no? Talagang umiilaw-ilaw pa ang kanyang mata. OMG, pag yan ang masalubong mo sa gabi, tatakbo ka talaga. So, ayan. Ito naman tayo sa kabila. Ito naman. Oh my God, ano naman ito? Ang dami namang mga gagamba rito. Ayan na. Ayan sila. Yay, ito ang laki. Nakakatakot naman yan. Paano kaya pag yan ang masalubong mo sa daan na gumagapang-gapang? Tatakbo ka kaya? O diba? Naku, ayaw ko sa gagamba, lalo na pag mga ganyan, ang hahaba ng mga kamay nila. Takot ako sa gagamba na yan. Yan, ganito ang aking neighborhood po dito, guys. Ayan. Dami talaga nilang mga display rito. Itong bahay na to, napansin ko lang, karamihan ng mga dekorasyon niya, puro mga gagamba. Mahilig yata sila sa gagamba. <laughs> Ayan, oh, ay, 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 ayan pa.